Ah, mga utol, magandang hapon po. Ayan, tayo po ay nandun uli sa kay Sir Ryan ng ating pong iniidolong uh, maghahalaman. Ay tumawag po sa akin at uh, bisitahin ko daw po yung aming papunla din sa Barangay Tiawi po uli mga kautol. Yan, ah, talagang kung mga kautol ay ano po, ah, doble ang, ang lamig sa amin dito sa Tiawi, Lucban, Quezon, doble po ang lamig. Ah, doon ay kaligkig na po doon ay aba, ay dito ay bundok nga naman po, yan, at ang puno po yan ang lalaki. Mm. Kaya lang po mga utol yung aking motor iniwan ko dun sa taas. Ah, ah baka tayo mama hindi umarangkada rin po ay. Oh. Tama naman po ang daan. Pagkadulas-dulas pa rin. Tumawag po sa akin, bisitahin ko daw po. Nandun po uli siya. Hagot po tayo pa uh, palok. Nandun naman po tayo mga utol. Oo po, nandun eh. Yan oh. Ito rin ang tutularin ko mga utol ito. Ito po yung Mission Rocks sa loob. Ayan oh. Pang bakterya daw po ito. Ewan ko lang po naman. Ay atin pong gagayahin din. Sa kanya ko rin po nalaman mga kautol. Kaya nga mga kautol, kapag may mga magagaling na iniidolo mo, ang mga magagaling maghalaman, bibigyan ka po nila ng idea. Pero hindi naman po yung punong-punong idea, yung bang ano lang, uh, yung kaunting basic lang po. Yung pupuntahan ko din eh. Uh, po yung ating punla oh. Ah, ganda na pala. Ayan, ang ganda. Oh, sir! <laughs> Nagkaroon tatago ka din ay. Aba! Talaga namang yan ang ganda na rin ah.
Tubig.
Ha?
Nag-aayos lang ako ng patubig.
Pero balas peragahoy.
Ha?
Pero balas peragahoy.
Ah.
Baka magahoy ko yung aking punla ay.
Nako.
Arin na ba yun?
Nasa baba.
Nasa, arin na ba yun?
Nasa kabila.
Sa kabila.
Hmm.
Ayan, magandang hapon sa'yo, sir. Aba, talagang puging-pugi pa rin na yan, Yan, ang iniidolo ko talagang maghahalaman.
Ay, siyempre naman. Lalo ikaw.
<laughs> Ayan, oh. Saan magidilig?
Dini, dini.
Yan, oh. Yan. Ari, iba't ibang tao po ang may-ari na rin. Yan, oh.
Didilihin ko lang at yung aray hindi na natidilig ng isang pa eh.
Pagkaganda na. Hmm. Ari, ano kaya Sir Ryan? Ano, ari? Ano din?
Talong yan, talong.
Talong naman.
Oo, yun ay dadalhin ng Santa Cruz.
Santa Cruz. Ah, mga Santa Cruz, shout out po sa inyo, oh.
Puro talong naman sa Santa Cruz eh. Marami magtatalong doon.
Ari, siling ano ah.
Siling panigang din yan.
Ti, pa, tingala.
Hindi, yung panigang din, yung...
Ah, panigang din eh po.
Oo, siling tinatanim natin.
Ayo, pangkaraniwan ano.
Oo, kaya lang kaya ano yan, hot pot ang variety.
Nakapag ano na ako kay Sir Ryan.
Na.
Naglagay na ako ng ipot kahapon.
Ah, pwede na yun.
Ay, hindi pa. Gawa ng matagal pa.
Hindi, kumbaga pwede na yun. May naka-ready na.
Ready na, ready, ready na.
Oo, para tataniman mo na lang.
Oo.
Para pati yung ipot ay humalo sa lupa.
Oo. Naulan nga, ulan na yan. Sa amin ay malamig na dito, mas malamig pa rin.
Ah, mas malamig dito.
Doble ay.
Doble. Gawa na ang panahon dito sa atin, kita mo naman.
Yan oh.
Kung malamig sa inyo, mas malamig dito.
Proli, ano yun? Prolific, ano yun?
Prolific ka. Talong yan. Pang ano din yan.
Ah, talong, ito po.
Pang pagsangha naman yan.
Saan ano?
Pagsangha ng dala.
Pagsanghan na layo.
Eh, yung punla mo.
Nasaan?
Pahaba ka ng dulo.
Are ba?
Yung pinatitinor ko sa kabila. Doon sa dulo, sa may simula ka sa kanya.
Nasaan? Ayun. Yan, arip, arip, ari.
Talong pa rin ito. Pang Santa Cruz din ito.
Talong.
Yung isa may-ari yan.
Taga, taga saan nga yan?
Santa Cruz.
Santa Cruz. Are po yung punla namin, no? Abot ar sa kinse. Sa, sa kinse.
Abot yan. Abot yan.
Ilan days kaya yun?
Sa akin siya eh.
Oo.
Mga twenty-five days yan.
Bata pa rin ay.
Abot yan. Tiwala ka lang. Yan, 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 yan.
Sabagay.
Simula dyan.
Ah, magandang hapon po.
Hanggang sa dulo.
Hmm. Are, are, are.
Oo, yan. Yan, puro sili na yan eh.
Patriot are, ano?
Oo, yan. Patriot yan.
Yan, ito na po yung ano namin, ano. Sili. Are, talong din na. Yan, are po yung sa amin. Magkapatid. Anong ganda na, ano? Yan, oh. Gaganda na po nung binhi.
Yan na yun. Isang habang yan.
Ito na yan, ano?
Hmm, hanggang doon sa naka-letter L.
Oo. Oh. Sa, kayo, kayo yung dalawa, kami dalawa ni Kuya din eh, ano?
Oo. Nandun pa yung iba sa, yan, sa likod mo.
Ay, ito.
Ay, hindi yata yan.
Hotpot to, talong.
Hotpot yan. Parang nasa baba yata yung iba.
Hmm.
Hindi yan, panigang din yan. Kaya lang ay hotpot.
Alin? Oo nga, eh. Gaganda na. Hmm.
Yun, hindi kaya lang, hindi ako nagka na rin.
Yan, oh, mga taga O F W po. Sa sampung bansa, tay?
Sa Lebanon.
Lebanon. Naghalaman na lang po siya. Yan po ang kanya namang, uh, anong tawag dun? Ampalayahan po. Hmm. Yan, ang gaganda na po. Hmm. Sa mga O F W po. Mm. Isang inspirasyon si tatay. Ang gaganda ng ampalaya, ang lawak po. Oh. Kaano lang ito ni Sir, Sir Ryan. Kahanggalaan po. Ano kay Sir Ryan ay. Mga iniidolo ko po yung mga yan. Sa paghahalaman. Hmm, tamo po. Ampalayahan. Ang lalaki po ay ano. Hmm.
Ako po O F W din.
Ah, F W kayo rin.
Saudi rin po ako, nag-Saudi.
Ah, Saudi. Saan sa Saudi?
Hmm. Sa Alcards po.
Alcards. Ako'y lagi din dyan sa Saudi.
Mhm.
At ang aming trabaho ay exhibition center.
Na, oo po.
Kung saan kami dyan.
Hmm.
Kaya saan bansa ako din.
Yan, ito papasyal po tayo ni tatay. Ah, asenso ka po talaga sa halaman na eh.
Ayan. Eh di ako'y na, naengganyo ako sa mga iba.
Ano po?
At
Ako din po, ako po ganun din. Kaya ako kay Sir Ryan, mga kautol, ako po naengganyo din. Kumbaga ay inspirasyon po ba? Yan oh. Pipino po naman na rin.
eh tayo naman ay hindi na uupa ng lupa at sarili naman yung lupa.
Oh, yan. Isa pa. Nakaka nakapagbigay po ba ng idea? Hmm. Mag, mag, masama na, maganda, madali naman po magtanong-tanong ah. Yan oh.
Mga
Ari po yung ampalaya. Ah, sari-sari na rin po.
hindi, ito nga ay yung inabot ba ng tag-ulan ay ngayon ay gumanda oh.
Ah, yun po yung sabi mo sa akin.
Oo.
Hmm.
Ngayon sana ito wala na itong ampalaya. Ay ngayon tingnan mo paano ko tatanggalin yan ay ang ganda.
Mhm. Hmm.
Yan ay kasabay noon nung nasa baba.
Ah, sa baba po. Ang ganda po pala nito.
Hmm.
Yan, ito po. Ang lawak po niyan. Yan, oh. Yan. Simula po din eh. Pataas.
Pataas.
Yan. Ay kami po hindi na pupunta ron. Uh, masyadong maputik na po ay.
Oo. Oo.
Basta ang ganda po ng kanilang ano, yun, oh. Hmm. Ara may pipino.
Ang pipino. Yung jen-jen.
Hmm, yan po. Hmm. Ba, kalain mo po yun, ano.
Oo nga, hindi yan ang kan. Hindi pa ako din ng malaki-laki.
Mm. Tama po. At utay-utay nga, oh. Isang O F W, umasenso sa ampalaya. Lagi po ikaw na, hindi ka nawawala ng ampalaya. Nung pa po ako dati rin pumunta rito yung pa rin ay.
Ito, mula dyan, at saka ito, yan, ang kan ko.
Ampalayahan po, ano.
Pero ito noon, pipino ito. Yan, oo.
Yan po. Hmm.
Eh ngayon, balak ko, sa susunod, pagka, kwan, puro pipinuhin ko yan. Eh kaya lang ngayon, marami na nagtanim ng pipino.
Ay, sige po. <laughs> Ayo, bawas muna tayo.
Bawas muna.
Hmm. Ano, tama po at uh, binibigyan tayo ng idea po. Sila po yung inspirasyon ko mga utol. Sila kasi nila tayo gag, uh, kukuha ng papaano palakihin. Kasi hindi po basta-basta magpatanim lang, tanim lang ay.
Oo.
Kailangan alam mo rin po yung mga kung anong date, kung anong buwan. May, may, may malamig, may mainit. Hindi mabubuhay. Yun.
Dito, yan, oh, hindi nawala ang kulot ng kulot. Pero bumabawi na uli.
Mm. Atsal po ito, atsal. Atsal naman.
Oo.
Dami oh. Sa atin ay malamig po ba rito ano?
Mm. Tsaka kita mo naman ang tubig, oh.
Walang tiyagas ng tubig po ay oh.
Ah, ayun pala, may bukal po pala diyan.
Oo, meron. Dito.
Yan. Tapos ano po, hindi na rin ako bumalik. Uh, nag, ako po yung naghalaman na laang din.
Kami nga pala ay binigyan ng O W A na puhunan na twenty thousand, kumbaga di four hundred dollar.
Mm. Mm.
Ay ngayon ay di ito ay tinayo ko para ma makita nung O W A na talagang ginastos ko yung pera sa paghahalaman.
Yan, isang mm. Yan po ang inang-inang puhunan.
Oo, ito ang aming, ito ang aking sinimulan.
Ang ano niya mga utol, ari ampalaya. Sa ilalim po merong si ah, ano to? Asal po ano?
Sultan.
Bl ah, pepper.
Yung red, ah, kwan.
Ano po?
Yung, anong tawag doon? Green pepper.
Yan, green pepper po nasa ilalim. Diskarte lang mga utol. Mm, ito oh.
Di, ito yung mga,
Ang lalaki oh. Pero hindi pa po pitasin ano.
mm, di pa. Ito, tingnan mo to, kung gaano kalaki na yan, oh.
Yan oh, lalaki po oh.
Mm.
Talagang ano lang, sipag lang po talaga ano po.
Mm.
Para naman ka ba, ah, pipino. Ano po?
Pipino naman yung kabaak. Alam mo dito, yan, tingnan mo kung gaano kalalaki. Yan, oh.
Yan, ang gaganda po. Oh, yung lalaki na.
Ano mo?
Ay, siya nga po pala ano.
Mm.
Yan. Tamo po naman ng ano lang bunga na ang tawag dyan, yung pong ano.
Ito. Sultan.
Sultan po, oh, lalaki.
Mm.
Ang dami po pong ano ano.
Mm, madaming kwan. Lalo tingnan mo rin isang yun, oh.
Hmm.
Grabe.
Grabe po ang
Talaga matutuwa ka eh.
ano po, perabalis po.
Mm-hmm.
Yan. Ah, pinabisita rin po sa atin. Yan po yung hanggang doon, ang dami yun.
Oh, hanggang doon ang kwan.
Eh, kaya naman tayo mga kalusong at po, talaga po ang lalim.
Oo. Tingnan mo ang...
Hmm.
Oh.
Yan po. Ang bunga. Yan. Yan yan tayo po hanggang doon sa dulong-dulo.
Oo, doon, hanggang doon. Ganyan kalalaki.
Ano po yung Patriot ano?
Yan yung Patriot, oh. Tingnan mo.
Yan nga oh. Tama naman po, ari Patriot oh. Ano po yung ating binhi ngayon. Pero balis po, pagkaganda oh. Yan, ang lalaki po ay ano. Talaga pong nakakatuwa. Ayan po pala para may pabunga.
Oo, parami pa. Mga sultan doon na malalaki.
Ang lalaki po dun.
Oo, malalaki doon. Doon sa may kwan.
Ako po ba'y tatay ka ba ganitong maghahalaman? Ako natutuwa po ba?
Mm, ako'y, ako'y natutuwa rin ba?
Pinupuntahan ko talaga. Oo. Ako parang nandun po talaga yung aking ano.
At, uh,
Hilig-hilig din po yan ay.
oo. At saka pagka hindi mo, hindi mo sila bibisitahin araw-araw eh.
Ayan po pala malalim ano po. Mm. Yan o. Ah, dami. Yan po pandagdag dun sa ano.
Oy, dadagdag ko na doon.
Ah, parang kaya pang isang bundle po niyan.
Pupunuin ko na yung isang bundle.
<laughs> Yung isa po.
Bibigay na nga po sa akin si Ryan yun nandung ano, ampalaya.
Ha?
Bibigay na sa akin, nabili daw niya yung pantalbos.
Ay, alin ba? Ay, yun, nandun ba?
Yung bang, oo, oh, bibigay daw po sa akin.
Mm. Oh, yung mga kanya doon, yung pananim.
Opo. Hmm, nagaganda ng bunga. Araw-araw din po ginagawa. Hmm, yan oh. Mga tanim din po niya sili oh. Dami aba. Ah, pagkaganda po ng Patriot. Yan oh. Tamo po.
Hmm.
Ah.
Tingnan mo.
Pagkadami po niyan. Malaki na po yung tanim namin yan oh.
Mm. Kailan mo itatanim?
Sa fifteen po.
Ah, malapit na.
Hmm. Pero twenty ko tatanim yan.
Mm-hmm.
Para hindi po aabutin eh. Dami. Yan, ang gaganda po eh. Lalaki yan oh.
Lalaki pa nga ng kwanto eh.
Oo.
Malaki pa eh. Kaya lang eh, di pupunuin ko lang yung...
Nakaka-inspire po ano mga kautol. Ako pinatutuwa sa ganyan na eh. Kaya po pinupuntahan ko po talaga.
Oo. Ako'y tuwa din sa ganito, yung pamimitas, lalo na.
Mm. Pamimitas po ano.
Oo.
Lahat lalo po nakikita mo na yung harvest mo po. Maiingganyo ka po ba?
Mm-hmm.
Yan oh. Yan, ang gaganda. Yan. At tatsal no. Ah, sultan po ito no.
Oo, Sultan.
Yan po ang sultan nila. Oh. Grabe ang bunga. Tatanim din tayo niyan. Yung kay tatay na ano, na bina, ano na, nakarepak na po yan. Yan oh. Dami oh.
Ito po yun, no?
<laughs> Tama naman po yan oh. Ah, ganda. Yan ang kinis po ano.
Mm.
Grabe ng variety niyan ay. Nakaka... Ah, mas gusto po nila yung mahabang ganito ano po.
Merong kan eh, gusto yung...
May kapitan.
Kasi, yung kapitan ba ng kwan?
Mm. Iba't iba po. Ah, mga kutol, hanggang dito lang po. Ah, maraming maraming salamat po. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye. Salamat po.